Audio Jungle. Audio Jungle.
Masayang-masaya ang mga tagahanga ni Chloe San Jose nang makita nila ang espesyal na regalo na ibinigay ng content creator sa kanyang boyfriend na si Carlos Yulo, ang dalawang beses na Olympic gold medalist. Ayon sa ilang eksperto sa mga relo, si Carlos ay nakatanggap ng isang Panthere de Cartier mula kay Chloe. Suot ni Carlos ang relo sa isang malaking event na tinawag naman At His Best twenty twenty-four, na inorganisa ng Esquire Philippines. Sa naturang okasyon, iginawad kay Carlos ang parangal na Athlete of the Year. Isang makasaysayang pagkakataon ito para sa Olympian, at ang relo na kanyang suot ay naging bahagi ng kanyang espesyal na araw. Gayunpaman, napansin ng ilang netizens na ang relo na ipinagkaloob kay Carlos ay isang modelo na karaniwang ipinapakita para sa mga kababaihan. Marami ang nagbigay ng reaksyon tungkol dito at nagkomento sa social media. Ayon sa ilang kritiko, maaaring ang relo na ito ay hindi para kay Carlos kundi para kay Chloe. "Siyempre para in the end kanya ulit haha," sabi ni Maria, isang netizen, na tila nagpapakita ng paghihinala na baka sa huli ay mapasakamay din ni Chloe ang relo. May mga netizens din na nagkomento na maaaring hindi aware si Carlos na ang relo ay may design na mas angkop sa mga babae. "Baka para sa kanya talaga yan, may maipakita lang na binigay kasi pang girl, or baka di niya alam na pang girl," sabi naman ni Emma, isa pang netizen na nagbigay ng opinyon. Ayon sa kanya, maaaring hindi alam ni Carlos na ang relo ay karaniwang inuugnay sa mga kababaihan, kaya't ipinakita na lamang ni Chloe ito bilang isang regalo sa kanya. Sa kabila ng mga puna ng ilan, maraming fans naman ang tuwang-tuwa at ipinagdiwang ang gesture na ipinakita ni Chloe para kay Carlos. Para sa kanila, hindi mahalaga kung para sa babae o lalaki ang relo, ang mahalaga ay ang pagmamahal at pagpapakita ng appreciation sa isa't isa sa pamamagitan ng mga espesyal na regalo na tulad nito. Ang pagbibigay ng regalo na ito ay isang patunay ng kanilang malalim na relasyon, at hindi na rin bago sa kanila ang magbigay ng makulay at natatanging regalo para sa isa't isa. Tulad ng ibang mga public figures, laging may mga nagsusuri at may mga opinyon ang netizens sa bawat hakbang ng kanilang mga idolo. Subalit, anuman ang reaksyon ng iba, ang pinakapunto ng gesture na ito ay ang pagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga ng bawat isa sa kanilang mga relasyon, anuman ang itsura o presyo ng regalo na ipinagkakaloob. Sa huli, tila ang mga opinyon ng netizens, maging positibo man o negatibo, ay bahagi na ng buhay ng mga sikat na personalidad tulad nila Carlos at Chloe. Ang kanilang pagmamahal at ang mga espesyal na sandali ng kanilang relasyon ay patuloy na binibigyang pansin ng kanilang mga tagahanga. Ano ang sa inyo sa balitang ito?